Meron, mga idol. Kuan na ni, mga idol, parcel. Salamat gali, idol, sa nagsuporta. Nagkuan, nagsuporta nito, mga idol. Yung nag-sponsor ba, nag-sponsor, mga idol, ito na, natanggap ko na. Salamat sa kuan, nag-sponsor. At salamat sa, anong pangalan to? Ang pangalan ay Sticker Company, mga idol. Ito na, oh. Legit, legit, mga idol, oh. 500 pieces to, mga idol. Tingnan natin. Mga solid followers ko da. Kaso hindi pa nagupit, oh. Mga idol, oh. Thank you sa kuan, sa nag-sponsor. Ito na. Gupitin natin, mga idol. Salamat sa kuan, Sticker Company. Ito na. 500 pieces, mga idol. Thank you, mga idol. Ano gani magupit? Doble-doble, no?